Guys, at lagyan natin ng kunting design. Ayan. Lagyan natin ng badunis. Ayan. Para ayan po guys ang ating ano, kofta. Ayan guys, maghiwa tayo ng uh, ito, maghiwa tayo ng patatas. Ayan po, ito natin ilagay. Hiwa tayo ng patatas. Itong patatas ay isasapin natin sa sa niya. Sa, dyan sa ano, sa Pyrex. Protekta ba sa ano, sa karne na para hindi masunog. Maraming kamatis to. At ilatag lang natin ganyan siya. Ito ano. Yan. Tama na yan na ano na. O, kasya na. Tapos lagyan natin ng sibuyas, ring, ano.
Dito nilagay ni ano? Isa?
Oh.
Nilak.
Ayan.
Paano kasi dire-diretso?
Tapos, ito lagyan natin ng kamatis. Ayan. Tapos guys, ito ay pang ibabaw natin to. Ay. Ayan. Ayan. Ito ang pang toppings natin. Tapos guys, ito. Ito ang ating karne. Ma, hindi siguro kita-kita kaya sira na kasi ang stand ko. Wait. Sira ng stand ko, hindi na maka ano na masyado. Ito yung karne natin. Ay, timplahin natin. Lagay natin ang ating mga ingredients. Ito po ang ating ano. Lagay natin asin. Yan, black pepper. Yan, turmeric. Lagay natin konting turmeric. At lagay natin ang sibuyas na i-blender. Ayan. Tapos ngayon ay anhin muna natin. Ito muna natin to. Ayan. Ayan. Haluin natin. Haluin muna. Dalawahin natin para madali.
Tapos guys, lagyan natin ng konting parsley. Ang ating parsley. Mm. Ayan, hamasin natin ang hamasin at sa ganun ay mag-ano, mapurma natin ito. Ayan guys. Yung ating Quaker Oats, ano maganda oh. Hindi siya ano. Ayan. Tingnan natin kung mabubuo na natin. Ah, okay naman na oh. At ito guys, ay natin, ganun na natin. Ihorma pa natin oh. Kofta. Ganyan oh. Parang hamburger ba? Ganyan natin. Ayan, pagkaluto niyan, liliit yan eh. Ganyan natin kofta. Maliit na hamburger. Ganun lang. Mm. Mm. Hamburger, hamburger. Wait lang muna. Umi na siya.
Nasa ko kaya ng tissue.
Ngayon pa lang siya mag-almusal.
Mm.
Mm.
Yan guys, patapos na rin tayo magawa. Mm. Mm. Yan, last. Mm. Mm. Yan natin to. At ah, ngayon guys, uh, lagyan natin ng kamatis. Lagyan natin ng isa ng kamatis. Ayan. Kamatis. Mm. Dito. Tapos, lagyan natin konti dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng sili dito. Mm. Ayan po guys. Tapos na ngayon na guys, lagyan natin ng konting butter. Ayan guys, lagyan natin ng konting butter para malinamnam. Ayan, lagyan ko ng butter. Ayan po guys. Ikaw ba yung nakaklipin?
Ayan na ba yung lahat?
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm.
Ito lang?
Oo. Kunti lang naman yun.
Yung tinatanong niya kung lahat daw ba nilagay sa tubig. Sabi ko, ata.
Kunti lang naman.
Ayan po guys, takpan na natin ang ating ano. Ayan, takpan natin ang aluminum foil at isalang natin. Ayun ay ten thirty na. Ayan guys ta. Ayan, mainit ng ating oven. Ayan, lagay na natin ito. Ayan, isa lang po natin ha. At lagay natin ang plato. forty minutes. Nilagay ko ng forty minutes guys. Ayan po guys. Tingnan na natin, inoven natin ano, kabab. Ito ba ang ating kofta? Tingnan ho natin. Ayan guys. Dami pong sabaw. Ay, malambot na yung akama, yung ano, patatas. Alisin natin yung aluminum foil. Ayan. Yan ngayon, ipapula lang natin ang ating kofta. Yan po guys, ang ating kofta. O, diba? Papula lang natin guys. At yan, isara natin muna. At lagay natin mga um, ten minutes. Po guys. At lagyan natin ng kunting design. Ayan.
Lagyan natin ng badunis. Ayan. Para ayan po guys ang ating ano, kofta. Meat uh, meat kofta po. Ayan po guys. At siyempre po, bago po matapos ang video ito, ang hindi pa po nakapalo, please follow po and don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun, ganun po ay updated po kayo sa aking lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys, and see you next video, and bye bye. God bless.